Kasama natin ngayon, eto na oh. Ay, asan na? Pa, Ando si Pau eh.
Saan? Andito ako. Hi,
Ando si Pau eh.
Wala.
Ay,
Mayor, wala tayong kasama today. Tayo lang dalawa.
Meron, nasaan? May kasama tayo dyan. Nasaan na? Oy, pakihanap nga.
Oy,
Sino kasama
Pasok!
Ah, okay, dadaan na po ako.
Oh.
Ay, ang Padjak Princess!
Yun naman pala eh.
Yun naman pala.
Mga dabarkads ng ating Padjak Princess!
Ang sipag naman yung princess na yan.
One hand.
One hand,
Marunong, marunong ka na. Marunong ka na talaga.
Ibig sabihin, Mayor, kahit sa baha, pumapadyak si Padjak Princess.
Oo. Pumapadyak kaya no?
Pumapadyak.
Oo. Sanay na sanay na to.
Okay na, okay na yan.
Hindi ko na kailangan i-train to. Sanay na.
Mamaya po ulit ako papasada.
Oh, bakit?
Hi, Dabarkads!
Yung team, yung team studio, batiin mo rin, Padjak Princess.
Hi, Team Studio, Mama Pao, okay ka ba dyan?
Ah. Okay naman. <laughs> Ganda mo dyan, ha?
Oo nga, parang pambarangay ka talaga.
Yes, dito na lang ako.
Oo.
I love barangay. Mayor, gusto niyo ba ako nandito sa barangay?
Oo naman. Doon ka na nga.
Dito lang ako.
Diyan ka lang. Dito ka, dito ka. Ikaw nag-iisang dilag namin. Diyan ka sa gitna.
Diyan ka sa gitna.
At ito na nga, magmula sa nagpa-register ng Walis Tambo kanina, nakapili na kami ng magagandang design, singganda ni Padjak Queen.
Yeah!
At tatanggap sila ng isang sakong bigas galing ito sa Great Smart Rice. Pasok!
Pasok mga magagandang design. Unahin na natin kausapin ang walis na... Walis ng Menggay ng buhay ko.
Walis. Ang ganda talaga ng Ate Ses ko.
Bakit naman yan?
Yes, nagbabalik po ang ating kasama. Ang ating kasama ng school vocal, Richie the Horsey.
Ano po ang pangalan niyo?
Tumaba siya.
Wendell Agbuya po.
Wendell, congratulations po.
Talaga ba si Menggay ang buhay mo?
Abo.
Yeah, ang buhay.
At ang walis ng universe.
Wow!
Arlene Villafuerte po.
Sumali na rin kayo sa mga beauty contest dati.
Dati po.
Dati.
Kabataan.
Yeah.
Ano pong bansa kayo? Di ba usually may bansa-bansa po yan?
Ano bansa ang represent?
Colombia.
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 May kasabihan na ba dati?
Ay, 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 ay.
Yung I believe in the saying, may mga gano'n na ba?
Noong panahon po namin kasi panay, ano lang, Quotation lang.
Ano? Ah, quotation. Anong quotation?
Ano yung quotation na yan?
Kung natatanda mo.
Paano quotation? Four past eight,
Yun din yun, kasabihan din.
Ay, kasabihan.
Being a gay in this society is not to diminish any humanity. In all our purpose in living is love and to be loved. Thank you.
Wow!
Eto na ngayon.
The best die.
Ang walis ng Magikero.
Magikero!
Hi, ate.
Pangalan po?
Barbara Lustria.
Yeah. Nagmamagic po talaga kayo?
Paturo po kayo kay Tito Sen.
Ayan.
Tutor po yun.
Disney yan eh.
Malapit na ako maniwala eh.
At ang walis ni Mayor.
At ito naman, walis ni Mayor. Ipakita mo dyan eh. Ipakita mo. Yan.
Barong ba yan?
Pangalan po.
Raymond Jimenez.
Raymond.
Raymond. Congratulations sa inyo.
Congratulations! Congratulations! Meron po kayong isang sakong bigas from
Great Smart Rice!
Ito ang Amaya Maharlika Rice galing sa Great Smart. Masarap ang kain kapag ang nakahain.
Great Smart Rice Congrats! Pakikuha na lang po yung mga bigas nyo doon. Congrats!
Gunggong.
Mayor, maglaro naman tayo.
Oh.
Ah, sige, dahil gusto nila, gawin natin espesyal ang Lunes.
Bakit?
Bakit?
Dahil sa paano kala mo, Mayor.
Ay.
<laughs> Ito na ang paboritong laro sa barangay, ang
Eat Bulaga Olympics Barangay Edition! Magpapalakasan ang Red Team at Yellow Team. Ha!
Yes! Kaya ito, tawagin na natin. Uy, mga singer pala to, ha?
Singers, Mayor.
Mga singer sila, ang mga players natin ngayon. Ang boses nila, ang puhunan nila. Dapat alagaan ang lalamunan. Kailangan laging kondisyon niya, katawan, kalusugan with Tolak Hangin Liquid Herbal Supplement.
Yes.
Eh, heavy that heals, ang laban.
Tapos
At ang handa na sila, kanina nakapagtolak hangin na sila para kondisyon ang kanilang mga boses at kanilang mga lalamunan. Kaya, kilalanin na natin sila. Eto na.
Ang Red Team.
Red Team, pasok!
Ang Red Team ng barangay ay sina Joshi, si Kenneth, si Rafael at si Jose. At meron silang cheer. Tama?
Meron.
Marinig.
Galing nga.
Five, six, seven, eight.
Anong galing?
Ah, red baby, red.
Grabe.
Red baby.
Galing ng red.
Ta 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 ta. Wow, wow, wow.
Red Team!
Oh. Red baby, red.
Red.
Tawagin naman natin ang yellow, yellow. Yellow team, pasok!
Hello po. Mayor, sa Yellow Team ng barangay, si Jana, si Rodeline, si Criselda at si Eleona.
Huwag kayong kakanta na, oh, tayo, yellow ribbon. Huwag.
Ano lang?
Okay, ready na yung cheer?
Ay, alam ko, Yellow Submarine yan.
<laughs> We are red on the yellow submarine. Hey, yellow submarine. Okay, ready? Cheer, go!
Yellow!
Yellow!
Go! Go yellow!
Ah.
Go, go, go yellow!
Asan pamalo ko?
Go yellow! Go! Go yellow!
Galing!
Ang galing! Ang saya nila, Mayor.
Nakakatuwa naman, tuwang-tuwa sila.
Yellow. Gawin nga natin yung sa Sabado, Mayor.
Yellow, yellow, yellow.
Yellow. Uy, red ka ha?
Yellow.
Ay, friend, oo nga.
Yellow. Yellow, yellow,
Yellow. Yeah. Yellow to my heart.
Red, red, red.
<laughs> At mamaya, may sorpresa rin ang Tolak Angin sa winner natin dito sa barangay. Pero ngayon pa lang, gawin na natin, eto na yung paboritong laro at lagi natin ginagawa. Uy, pinapalaro na yan ha. Naka-ready na yan sa Christmas party.
Naman.
Oo.
Eh, correct.
Sa lahat.
Bear na, naghahanda na sila.
Oo, yung nakaraan sa atin, ang hirap ha.
Oo.
Oo, hindi nga tayo naglagay ng straw sa ilong, pero isushoot naman natin na nakatakip naman yung ano.
Ano? Ang hirap. Talaga. Sabado, no, Mayor? Ang hirap.
Kaya ito gawin natin dito sa barangay ang Throw!
Javelin
Paramihan lang kayo na may isushoot sa bote sa loob ng tatlong minuto. Pagkatapos ay isushoot nyo, pagka nashoot nyo, kakain kayo ng inahanda naming dessert.
Yes, hinanda ni Chef Pau.
Ayan.
Ito na ang number one, ang kamyas.
Kamyas.
Hindi natin alam kung may surprise yan. At ang pangalawa, ang prunes with wala akong masabi.
Yan, wasabi.
Okay, at ang pangatlo naman, ang
Pulburon na may butones.
At ang pang-apat, ang amoy.
Sandali, paano to?
Ay, ang sarap naman yan.
Paano? Lu- ilululon yan?
Ang sarap, Mayor.
Kailangan, matagal to ha. Sandali ha.
Pwede yan sa kambing?
Matanggal to, matagal to bago ma ano yung buto nito ha.
Masarap yan. Ang apple with <laughs> apple with chili powder. <laughs>
Ang sarap po. Kuya Wally, magkano mapapalalunan nila dito?
Alam mo,
Ang non-winning team ay five thousand pesos. At ang mananalo naman, ten thousand pesos.
Kaya eto na, umpisa na natin. Leader, Jack and Poy. Manuhan. Leader.
Alam, galing ng red.
Wow. Yes, parehong foreigner. Dito ka. Okay, ready? Jack and Poy, bato, bato, pick. Ready, go. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay, nanalo yellow. Yellow ang mauna.
Yellow.
Yellow starting line.
Yes.
Kailangan ilagay muna dito sa nguso bago kayo lumakad. Okay? Doon na kayo mag-adjust. Are you ready, yellow? Ready! Are you ready?
Ready! Galingan nyo kung ano lang ginawa natin nung Sabado. Ganun-ganun lang.
Ganun, na, nakita. Go! Ay, ang galing!
Wala pa.
Mayor.
Ay, galit na galit, oh.
Gitna mo muna, ate.
Lukot na lukot ang mukha niya.
Sa gitna muna, sa gitna. Sa gitna mo muna para i-balance mo.
Yan. Maasim ba yung straw?
Galit na galit, Mayor, oh.
Nako, mahaba yan. O, ngayon mo iksian.
Yung straw gawa sa kamyas.
Ah, ba't nakasim
Isushoot nyo agad, Mayor.
Oh.
Yan, oh.
Yan o. O, yan o.
Yan!
Yan, yan, yan,
Yan! Ang galing!
Ay, na number one.
Okay.
Uy.
Ini-enjoy niya, iniisa-isa niya. Every bite.
Shout out.
Every bite counts.
Wala.
Wow.
Ay, taray.
Sisiw lang.
Pakita mo ha. Ipakita mo.
Okay, go!
One.
Wow!
Yes.
Makatakbo ka, Neng.
<laughs> Hindi naman magta-tuck in yan, Mayor, kung hindi very good.
Yes!
Isa lang. Oh.
Prunes with wasabi.
Ay, oo,
Parang masarap nga yan eh. Oh, ay! Ang ginawa?
Agad-agad.
Nilunok lang, Mayor.
Ganun lang, nalunok na.
Ah, ito kaliwete ito.
Ay!
Sobra talaga yellow team yan, oh.
Lang,
Pasok na!
Grabe, bilis ah.
Wala!
Ay, partida pa ah.
Yan! Yan! Okay.
Sisiw lang talaga sa yellow, Mayor.
Ang dali lang mo pa. Pasubo mo muna. Hindi pa nasusubo. Lunok agad.
Lunukin mo.
Hayaan mo nang daw sumayad sa bibig. Lunok agad.
Sarap yan.
Sabi nga ni Earth, huwag magpaganda.
Kung
Shout out, Earth.
Ah, ah, ah.
Pakita mo.
Ay, meron pa rin.
Meron pa. Bawal dayain.
Magtira ka ng isang pirasong asukal, panalo ka na.
<laughs> Isa lang ah.
Pakita mo na.
Ang hirap ilunok kasi niyan eh.
Oh, pag, itira mo isang butil na asukal.
Sige, lunok.
Kaya mo yan.
Ang hirap kaya ilunok ng buo niyan.
Ano, ano, ano? Bakit? Ano, ano nangyari?
Dumidikit kasi. Dali, dali mo. Na!
Ayan na, dali!
Ay. Pwede mag-pass.
Dapat pala huwag isubo lahat.
Okay lang yan. Kung gusto mo na mag...
Hindi pwede mag-pass.
Dali, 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 dali.
Ayan na yun, oh.
Pero kung gusto mo
Sayang yung ano. Sayang yung bilis nyo.
Ayun.
Okay, go, next.
Let's go! Tay.
Yan. Oh, pare. Oh, si pare, oh.
Ay.
Oh, pare.
What?
<laughs>
Oh.
Para na.
Yan.
Yun!
Natutu
Okay, go, go, go. Pangapat.
natutulog yata.
Ah,
Oy, oy, seryoso ba?
Isa lang, isa lang.
Isa lang.
Oh my
Isa-isa lang. Takaw mo naman.
Sarap yun!
dinaklok yung...
Ay, buto yan, ha?
Ang sarap ng kiamoy.
Mahirap yung kiamoy.
Ang ganda, oh.
Sayang, dinakot eh.
Mahirap yung... <laughs> Okay, okay, okay. So, ang yellow ay naka four points.
Four points.
Ano ga, Mayor, ano gagawin doon sa buto? Ah, kakagatin?
Oo, kakagatin. Hanggat, hanggat madurog.
Aantayin tumubo.
Tutubo yun sa loob ng tiyan.
Tutubo. Tutubo sa bibig. Naka-apat sila. Red. Ready?
Galing, ha?
Ano ang galing ng red?
Eto, Brad.
Abangan ko to, Mayor.
Wala pa nga.
Red, wala pa.
Wala pa.
Makatatlo lang kayo. Huwag niyong gayahin yung nakaraan Sabado. Natalo red, ha?
Yun na nga.
Okay, ready?
Binabaliktad na yung kwento.
Red and go!
Go Red!
Ayan na.
Go Red!
Sige. Grabe.
Yan, oo, oo, oo.
Kuya, magkwentuhan muna tayo. Kamusta ka na? May boyfriend ka na ba? Girlfriend ka na ba?
Oo.
Kiss daw.
Oo. Oo.
Oh,
Oo.
Shoutout ka muna kay Mama Pao.
Hi.
Shoutout ko muna kay Paolo.
Kumakaway. Kumakaway.
Hello po.
Ayan na! Ayan na!
Tumataas. Tumataas. Ano ba yan? Ano ba si Earth? So, support naman si Earth.
Super support, ha?
Ay,
Kanina sinisigawan mo yung yellow eh.
Ganyan talaga si Earth, one-sided.
Kaya mo yan, kuya. Hop!
Yan.
Yun!
Alam, galing.
Okay, kamiyas.
Galing pa yung one minute bago ma-shoot.
Yan o. Oops.
Ka kapatid mo ba sa ilong si Ryan Agoncillo?
Shout out.
Si Ryan yan. Anak
Ayaw
Ba't kanina hindi niyo tinanong yung yellow kung sino kapatid sa ilong?
Nagmumotor ka ba? Ay, oo daw.
Angkas mo na, kuya.
Meron akong ten thousand c c na motor.
Nga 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 nga, hindi nakanganga. Yan. Yun ang mahirap. Ang bilis kumain pero barado ang lalamunan.
Ano yun?
Hindi mailunok. Oo, oo, oo. Oo. Oo.
Tiptoe ka, kuya.
Sinong mas mataas?
Tiptoe.
Oo. Lamang ang mataas. Hindi mahirap yan.
Madali lang yan.
Kamay.
Oh.
Adjust ka. Atras ka ron. Atras ka ron sa kanan mo, Brad.
Suka,
Atras ka sa kanan. Yan. Yan, nadali mo.
Yan, talaga.
Konti na lang. Atras ka sa kanan.
Ay, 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 hindi mo nadali, hindi mo nadali.
Dut, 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 dut.
Yan.
One minute.
Ay, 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 ay.
Ganyan-ganyan mayor ng Sabado, no?
Yo.
Galing ng red.
Yan, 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 yan.
Oh, tulak mo, tulak.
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 Shoot na ba yan?
Hangin.
Nguso! Nanguso!
Hindi, tulak mo. Kailangan may shoot siya, kahit kalahati. Yan, okay na yan. Two point.
Lunok agad. Yan.
Okay, next.
thirty seconds.
Ay, eto. Ay, ito ka muna. Huwag muna tumakbo pag hindi pa nakalagay. Okay, go.
Go, Shell!
Oh, oh.
Yes.
Yeah.
Eto, talo sa nguso. Ay, talo sa ilong pero panalo sa nguso. Yan.
Yan. Pulburon yan.
Nako, dyan ang mahirap.
Kain, kain.
Dyan nagtagal sa pulburon.
Ang hirap niya.
Masarap yung pulburon galing New Zealand yan.
Oops.
Yun, no?
Masyadong
Huwag masyadong itaas. Ang daming tao sa mall kahit may bagyo.
Nalunok ba?
Okay, naka, nakatatlo naman sila. Okay na yan, Brad. Huwag natin pahirapan yung buhay natin. Yan!
Nakatatlo ang, ye- ang red. So, ibig sabihin, yellow ang nanalo!
Yellow team, tatanggapin ng ten thousand pesos.
Congratulations, Yellow Team! Meron kayong ten thousand pesos plus Olympic gold medal. At may five thousand pesos naman ang Red Team.
Red Team, five thousand.
Congratulations pa rin!